Okay, magandang araw mga katropa. Welcome back sa ating channel. Ako si hashtag WokwithLan, ang inyong balita buddy na laging may dala-dalang kwento mula sa kalsada. Ngayon, may mainit na balita tayo ha. Grabehan levels. Headline natin, house to house ng Team Yorme. Team ni Yorme dinumog. Grabe ang suporta talaga. Alam niyo na kung sino si Yorme ha, si dating Manila Mayor Yorme Isko Moreno Domagoso. Pero teka teka, bago tayo mag-dive sa kwento, pa-shoutout muna sa mga bagong subscribers natin. Salamat sa suporta mga boss. Hit that subscribe button at i-on ang bell para updated kayo lagi sa ating mga kwento. Ngayon mga katropa, samahan niyo ako sa mga ilang minuto na roller coaster ride na balita, kwentuhan at konting biruan. Kasi hindi lang tayo magre-report, mag-e-enjoy rin tayo. Tara, simulan na natin mga katropa. So ano nga ba ang nangyayari or nangyari noong Abril uno, no? Kahapon po yan, Martes, bumaba sa barangay ng Tambunting, Santa Cruz, Maynila, si Yorme kasama ang kanyang team. House to house ang peg, campaign ang drama. Pero hindi lang basta kampanya to ha, parang fiesta. Dinumog siya ng mga tao, mga lolo, mga lola, bata, kahit yung mga aso sa kalye mukhang sumali sa cheer squad. Sabi ng mga residente, Yorme, ikaw pa rin ang champ namin. Grabe, nakaka-goosebumps talaga. Pero bakit ganito kalakas ang suporta? Flashback muna tayo. Si Yorme nung mayor pa siya, kilala sa propagan- pagpapaganda ng Maynila. Mula sa mga kalsada, dati mukhang war zone, naging Instagram worthy. Kaya naman ngayon, habang naghahanda siya para sa twenty twenty-five elections, parang reunion tour ng isang rockstar ang peg ng house to house niya. Yung mga lola, yakap niyang yakap sa kanya na parang apo nila ng matagal nang hindi nakauwi. Yan. Alam nyo, kung ako ang lola doon, baka hindi lang yakap ang ibigay ko, pati baon na adobo para sa kampanya. Yorme, kain ka muna bago ka mag-speech ha. Ha ha ha. Ayon sa latest Octa Research Survey, si Yorme pa rin ang nangunguna sa Maynila para sa twenty twenty-five local elections. Kahit pagsamahin mo pa ang scores ng kalaban niya, hindi pa rin aabot sa kanya. So mga katropa, mukhang malakas talaga ang laban ni Yorme. Pero syempre, mahaba pang laban, kaya abangan natin. Ngayon, pumunta tayo sa Ground Zero. Nakausap natin ang ilang mga residente sa Tambunting para malaman kung bakit ganito kasabik ang mga tao kay Yorme. Sabihin niyo na nga mga katropa, ano ang unang tanong niyo kung kayo ang nandoon? Ako, itatanong ko, tita, libre ba ang yakap kay Yorme o may bayad? <laughs> Ha ha ha! Ay, nako. Nung, nung kausap po natin yung isa, ay nung, nung mayor pa daw si Yorme Isko Moreno Domagoso, naayos ang kalsada. No? Ngayon, hindi na kami nalulubog sa baha. Kaya nung dumating siya ulit, parang superhero ang datingan. Nako, yun yung isang vendor, siya lang ang mayor na talagang bumaba sa amin. Yung iba sa opisina lang, kami pa ang pupunta. Kaya todo suporta kami. Sino kaya yun, ha? Grabe mga katropa, ha? Narinig nyo yun, ha? Parang si Yorme ang Batman sa Maynila. Well, walang kape, pero may puso. Pero teka ha, hindi lang mga matatanda ang fan, pati mga bata sumisigaw ng Yorme, Yorme. Baka next election, may mini Yorme na rin sa barangay council, no? Nako po. Sabi ng isang bata, kuya, si Yorme ba pwedeng maging ninong ko? Ha, ha, ha. Nako, Yorme, baka bukod sa kampanya, maging ninong ka pa ng buong, buong, buong barangay. Nako po. So paano nga ba ginagawa ang house to house na ito? Hindi ito basta lakad-lakad lang ha. Mga katropa, may strategy ito. Ang Team Yorme, tinatawag nila Yorme's Choice. Parang boyfriend, pero instead na kumanta, nangangampanya sila. Sila ang mga nagplaplano dito, dito tayo dadaan, dyan may maraming tao, dito may masarap na merienda, ha ha ha. Pero seryoso ha, ang house to house ay old school pero effective. Bakit? Kasi personal. Nakikita ng tao na hindi ka lang pangako, may aksyon ka talaga. At si Yorme hindi lang dumadaan, nakikipagkwentuhan pa siya. Sabi ng isang staff, na uh, uh, sabi ng isang staff, ah, hashtag WokwithLan. Minsan nga, napapakanta pa si Yorme sa mga bahay. Imagine mo, campaign na, concert pa. Nako po. Ayon sa team, plano nilang libutin ang iba pang barangay sa Maynila sa mga susunod na araw. So mga katropa sa Maynila, ah, abangan nyo. Baka mamaya katukin na ng team ni Yorme ang pinto nyo. Huwag kalimutan, maghanda ng kape ha. Uy, sarap ng kape. Ngayon, tignan natin ang reaksyon ng netizens. Ha, sa X trending ang hashtag, hashtag Yorme comeback. May nagpost, si Yorme lang ang mayor na mukhang artista pero hindi maarte. Oh ha, compliment yun ha. Tapos may meme pa. Picture ni Yorme na may caption, when you visit your lola and she gives you extra hugs. Ha ha ha. Pero teka, teka ha, may isang comment na natawa ako ha. Yorme, pwede ba house to house ka rin sa amin? Pero dalhan mo kami ng Jollibee. Nako, mga katropa, baka next campaign may food truck na kasama si Yorme Isko Moreno Domagoso. Pero seryoso, ang dami nagsasabi na miss na miss nila ang leadership ni Yorme. Sabi ng isa, kung si, si Yorme ang mayor ulit, baki, baka Pati traffic sa EDSA, maayos. Uy, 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 malaking pangarap yan ha. Pero kung si Yorme nga, baka kaya. Kaya, no, nako, nako. Ayan mga katropa, tapos na ang mga ilang minuto nating kwentuhan from house to house ng team ni Yorme hanggang sa suporta ng mga tao. Grabe ha, inspiring talaga. Si Yorme mukhang hindi lang kampanya ang ginagawa niya, pag-asa rin ang binibigay niya sa mga Manileño. So anong tingin ninyo, Team Yorme ba kayo o may bago kayong bet sa twenty twenty-five? I-drop niyo yan sa comments and thoughts nyo. Huwag mahiya, kwentuhan tayo. At syempre kung nagustuhan ninyo ang video na ito, i-like, i-share at i-subscribe na rin. Next time ulit mga katropa ha, abangan nyo ang mga susunod na balita natin. Ay nako, si hashtag WokwithLan signing off. Ingat kayo lagi at sana dumating din si Yorme sa bahay nyo. Salamat at matagal na tayong mga magkakatropa.